Hi mga kaitis, magandang araw sa inyo, magandang hapon sa, ay oo, gabi na ngayon sa Pilipinas, ngayon tanghali dito. Ay, na-late tayo ng pag-upload po, pasensya na po ninyo. <laughs> Dapat kahapon pa ako makapag-upload, kaya lang, alam niyo na pag Monday ay nandun ang lahat-lahat ng trabahuin pag start na ng Monday. At napunta pa ako sa Duar para ma-encash ko na yung binigay ni Lolo sa akin na pera. Kaya ayun, nasa akin na. Pero malalaman nyo rin yan kung anong paggagamitan doon sa perang yun na binigay ni Lolong gift niya sa akin. So, ang isi-share ko ngayon ang aking biglaang blessing na natanggap ko. So, kung kayo interesado, manood lang po kayo. Tatapusin nyo lang tong video na to at <laughs> para malaman nyo kung anong blessing na natanggap ko. Tara! Bago ako magpatuloy, manghingi lang po ako ng like sa inyo, subscribe sa mga bagong napadpad sa aking YouTube channel. Kung ito'y nagustuhan nyo ang aking content, ay please like, subscribe, and comment down below para maging friend na rin tayo. Welcome ka po dito sa aking munting tahanan. Okay, patuloy tayo. Nung Saturday kasi, habang nag-antabay ako kung magsirena ba, kasi nga nung Saturday ay naka-full alert ang bansang Israel sa pag-atake ng Iran. Nakahiga na ako, bigla itong nag-message ang aking kaibigan at niyaya akong tumaya. <laughs> Tingnan mo naman, nakahiga ka lang. At sabi ko, ano bang mapapanalunan? Tapos sinend niya yung picture ng JBL pala. Eh, mahal to. <laughs> Mahal ang JBL, mga kaibigan. <laughs> Hindi basta-basta. Tinanong ko kung magkano ang taya. Sabi niya 25 nes. Eh, ang 25 nes sa atin, mga 300 plus, mga ganon. So, sige, tumaya ako kahit isa lang. Sabi ko, kailan ba ang bola nito? Sabi niya, basta pag napuno na to, ate, eh, ano na to, bola na to. Nako, puyat na ako. Puyat na puyat ako nung gabing yun, nung madaling araw kasi umatake na talaga yung Iran. Ayun, kinabukasan ng Sunday, nag-call na pala sa akin, eh, bulagta nga ako. <laughs> Tulog na tulog si Inday dahil nga puyat sa kakaantabay pag mag sirena, dahil lalo na na minisid ako ng anak nung gabing yun na mag-ano ka, pag marinig mo na yung sirena, tumakbo ka na sa safety room. Huwag mo nang pilitin si lolo, si daddy ko, sabi niya ganun, iwan mo na lang siya at ikaw ay pumunta na magtago na sa safety room. Yes lang ako ng yes, pero sa totoo lang, hindi ko magawa. Nasa loob ko, Hindi ko makayanan na iwanan ko yung aking alaga na mag-isa lang dito tapos ako'y nagtatago. Pero sila kasi sanay na. Kaya, yung parang wala lang sa kanila. Pero, ako, hindi, alalang-alala ko kaya hindi ako makatulog. So, yun na nga, tinawagan na ako na kahapon, Sunday, ng umaga, itulog nga ako. Eh, hanggang alas 10, alas 9, oh, mga alas 9, pagising ko, ay nakailang tawag na pala ang aking kaibigan na nagsabi na ako ang nananalo. <laughs> Nakakatuwa nga naman. Eh, kaya ito i-share ko niyo sa inyo, mag-unbox tayo sa ating bagong wireless na JBL microphone. Ito na yon. Yes. Sa halagang 25 nes, 300 pesos mahigit sa atin. Nung nag-search ako kung magkano, nasa kulang-kulang mag 10,000 pesos ang halaga nito. So, di ba? Lucky. <laughs> Swerteng-swerte. Isang ano lang, taya lang. Yung iba daw, sabi ng kaibigan ko, nakatatlong numero sila. Pero wala. Siyempre, sabi ko, para sa akin talaga yan. Eh, naisip ko lang tayaan ng 1 kasi yun ang birthday ng pinakabata ko na apo. So, dahil 1 siya, birthday niya, kinuha ko yung 1. <laughs> Kasi shinare niya sa akin lahat ng mga available pa na bakanting numero, eh nakita ko yung 1. O sige, 1 na lang. Baliwala lang sa akin. Pero yun pala ay nagkaroon tayo ng ganitong, di ba, ganda. So, i-unbox natin. Tingnan natin. Paano ba ipag-open ito? Baba natin yung camera. Pa. Para makita. Hindi para makita. <clears throat> So, ayan. Kikita na. So, open natin. Wow na Woo! Okay, ay ito na ang aking new JBL wireless microphone. Wow. Alam niyo guys, ang maganda kasing klase ang JBL talaga. Nakakaganda ng boses lalo. Yung mga hindi kagandahan na boses, pag itong gagamitin nyo, maganda. Gumaganda yung boses mo. Maganda yung ano niya. And dalawa. Kamahal kaya nito. <laughs> Yan. Balik natin. Itatry ko ito siya sa pagdag-day off ako. Itatry ko ito sa aking JBL Party Box. Andito yung guide niya. Quick start guide. Ito. And then, ito yung pinaka-connection niya doon sa microphone. Oo. May battery din siya. May battery. And, ayan. May battery siya. At saka yung, ano bang tawag nito? <laughs> Connector. Yung parang, ano din, USB plug. And then, ito yung connector niya din sa isaksak sa JBL Party Box. Wow. Hindi ko inasahan na magkaroon ako ng ganito kamahal nito. Ayan. Ito naging magkaroon ng magbibigay ng power sa microphone. Ayan, ito. Ayan, isaksak lang dun sa aking, sakto to, sa aking JBL Party Box. So, ayan lang guys. Nag-share lang ako ng aking blessings. Salamat sa panonood and God bless guys. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ng aking upload. Nakalimutan ko yan. So, bye-bye!